Umiikot yung paligid, yung iba naman naliliyo. Worst scenario, nagkakaroon ng pagsusuka. And kung tingin natin, maliit na bagay lang hilo, hep hep, nagkakamali kayo. Kasi stroke na. So, ano ba ang common na dahilan ng pagkahilo at ano yung pwede nyong home remedies? Hi guys, Doctor J. Sa one week nating clinic, twenty percent can be attributed to dizziness. Ibig sabihin, sa sampung pasyente, dalawa ang may hilo. So, pwedeng description nila, umiikot yung paligid, yung iba naman naliliyo. Worst scenario, nagkakaroon ng pagsusuka. And then later on, nangihina na. Nagkakaroon ng electrolyte imbalance. Bumababa ng sodium, bumababa na rin ng potassium. And kung tingin natin, maliit na bagay lang hilo, hep hep, nagkakamali kayo. Kasi sa ating mga senior citizen patients, malaking bagay ang pagkahilo. Hindi na sila makaperform sa kanilang ginagawa araw-araw. Pangalawa, madali silang mabuwal, pwedeng magkaroon ng head injury, pwede rin magkaroon ng fracture, resulting to surgery. Kaya, importanteng ma-address natin, bakit ba nagkakaroon ng hilo o vertigo ang ating mga pasyente na senior citizen? By the way, Doctor J po, isa po akong internist and cardiologist. And meron din tayong TikTok account. Ang tawag, TikTok. So we have more than three hundred fifty videos na pwedeng makatulong. So paki-browse po, paki-like, paki-share. Kung gusto niyo yung topic, watch till the end of the video. So, yung iba, akala, stroke na. And then kanina, while having my clinic, may tawag sa akin sa emergency room na may isa akong pasyente na nahihilo at nagsusuka na. So, ano ba ang common na dahilan ng pagkahilo at ano yung pwede nyong home remedies? So, isa sa dahilan, dun muna tayo sa pinaka-cause bakit nagkakahilo. Ang pagkahilo po ay may related siya sa ating inner ear. So, inner ear, sa loob ng ating tenga. So, yung inner ear na yan, meron siyang crystals, meron siyang hair cells, at yung crystals na yan, nakaposisyon yan. Pag yan ay gumalaw, at yung hair cells mo naman ay hindi sumunod sa galaw ng leeg mo, Iba ang sinesend niyang signal sa brain, kaya nagkaka-mismatch. Akala ng brain natin nakatingin tayo sa kaliwa pero hindi naman. Akala ng brain natin nakatingin tayo sa kanan pero hindi naman. So, mismatch. Iba yung posisyon sa loob ng tenga natin sa inner ear, iba naman yung nire-relay sa brain. In that way, nagkakaroon ng vertigo. So, yung inner ear natin, hindi po ito yung naaabot ng ating pag naglilinis ka ng tenga. Okay? Iba po yan. Mas doon pa sa loob. So, the moment na ma-dislodge o magbago yung posisyon, ayan na. Hilo na, vertigo na, pwede na magsuka. So, yung ibang pasyente, pag dumidilat, lalong nahihilo, kaya nakapikit lang yan, nakahiga. So, yun yung pwedeng dahilan. Kaya minsan akala na stroke, pupunta sa emergency room. And kadalasan ng hilo, hindi naman stroke. Kadalasan, vertigo. So, ano ba ang dahilan bakit nagkaka-vertigo? Pangalawa, positional. Yung biglang change ng position from lying, yung pagkahiga, biglang tatayo o biglang uupo, pwede na kayong mahilo. Kaya yung mga naglilinis na pasyente ko, kaya tinatanong ko yan, naglinis ba kayo ng ilalim ng lamesa? Naglinis ba kayo ng ilalim ng cabinet? Sumuot ba kayo sa ilalim? Kasi pag ginawa niyo yan, chances are pag balik ninyo sa posisyon nyo, may vertigo na kayo. O kaya naman, naglinis ng mga cabinet na nasa taas, nakatingala ng matagal. So kapag ginawa nila yan, after nyan, ayan na, may vertigo na, nahihilo na. Pangalawa, hydration. Ilang baso ba ng tubig ang nainom mo sa maghapon? Usually, we recommend seven glasses of water para malabanan ang dehydration. Pangatlo, sleep. Baka naman puyat, dalawang oras lang ang tulog mo, apat na oras lang. Gising ka na ng alas tres ng madaling araw. Mahihilo ka talaga nun. Pwede kang magkaroon ng vertigo. And check your medications. Baka sa medications ninyo, doon naman ang nagiging cause ng hilo. So, yun yung mga pwedeng dahilan ng inyong pagka-vertigo at edad. May tinatawag tayong Meniere's disease. So, nagkakaroon na ng degenerative changes yung ating um, inner ear. And with that, madali nang mahilo. So, umuugong ang tenga, medyo humihina ang paningin at nahihilo. So, ito lang yung mga common examples, common na dahilan kung bakit nagkakaroon ng vertigo ang ating mga pasyente. Next na tanong, Dok, anong pwedeng gawin sa bahay?
Home remedies for vertigo. Siyempre, base sa ating dahilan, number one, iwasan ninyo yung change in position. Abrupt change in position. Biglang lingon, biglang tingala, biglang yuko. From higa, biglang tumayo. So, iwasan, dahan-dahan. Dahan-dahan ang galaw. Pag tinawag ka, dahan-dahan ang paglingon, lalo na pag senior na. Hindi naman snabero ang tawag doon, no? Dahan-dahan lang. Okay? Second, seven glasses of water, adequate hydration. Lalo na kung ikaw ay nagpapaaraw, pinapawisan, masipag ka sa loob ng bahay, so inom ng tubig. Next, seven hours of sleep. Dapat ang sleep mo sa bahay, pitong oras. Hindi dalawa, hindi tatlo, hindi apat. Seven hours of sleep. Next, check yung medications ninyo. Punta sa doktor. Dok, may gamot po ba akong nakakahilo? Kasi po, tuwing iinom ako niyan, o sa umaga, o bago mananghalian, pagkainom ko ng gamot sa umaga, nahihilo ako. So, isa po yan sa dapat ninyong isangguni sa inyong doktor. And next, effective ba ang ginkgo biloba? So, ang ginkgo biloba, isa po siyang gamot or supplement na base sa studies, halos katulad niya yung mga gamot sa hilo, tulad ng betahistine. sixty-five percent ng nahihilo kayang ma-relieve ng ginkgo biloba. And, but wait, there's more. Ang ginkgo biloba hindi lang hilo. Nagkakaroon siya ng vestibular circulation improvement. So, gumaganda ang circulation. Next, gumaganda ang brain function. Gumaganda ang pagtulog at nagiging sharp daw ang mind. Okay? So, yun ang mga effects ng ginkgo biloba. So, hindi po lahat ng iinumin yung supplement ay ready na yan. Automatic, iinom kayo. Pakonsulta pa rin kayo sa doktor para malaman kung safe ba sa inyo ang mga supplement. Pangalawa, kung ang paghilo ninyo ay tumatagal na ng tatlong araw at nagsusuka kayo, o kaya naman may kasamang masakit na ulo, magpakonsulta agad sa doktor. Okay? Baka hindi siya simpleng hilo galing sa inner ear. Baka iba na siya. Okay? So, ito po yung ating mga tips at kaalaman tungkol sa vertigo. Kung nagustuhan niyo yung video natin, paki-like and subscribe at paki-share. Ito po si TikDoc. At kung kayo ay may nararamdaman o may tanong medikal, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.